Sa ikawalong araw ng digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel, mas pinaigting pa ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga pambobomba nito sa Gaza Strip. Sa kabila ng matinding banta mula sa mga militante, na kung hindi titigil ang mga airstrikes ng I D F sa lalong madaling panahon, ay uumpisahan na nila ang pagligpit sa mga Israelitang kanilang binihag. Subalit hindi natinag ang pamahalaan ni Netanyahu sa kanilang mga babala dahil itinuloy pa rin nito ang mga pambobomba. Kung saan kanina lamang, walang humpay na inihulog ng Israeli Air Force ang mga air-to-ground missile nito sa mga pugad ng Hamas. Nasa lakas ng mga bomba, agarang gumuho ang mga pasilidad na pinuntirya ng militar na lalo pang nagpahina sa kakayahan ng mga militante na lumaban. Na tila wala ng palugit na ibinibigay ang hukbong sandatahan ng Israel, na ngayon ay tuluyang tinutumba ng I D F ang mga puwersa ng Hamas sa rehiyon. Sa ere dumadagundong ang tunog ng mga fighter jets ng I D F, kasabay ng malalakas na pagsabog mula sa mga bumabagsak na mga missile. Sa bawat pagsalakay, unti-unting nawawasak ang mga pinagkukutaan ng Hamas na tinatanggalan sila ni Netanyahu ng kakayahang umatake at muling magtipon ng puwersa. Habang bumabagsak ang mga bomba, nagdilim ang himpapawid sa kapal ng usok at abo, tanda ng matinding pinsalang idinulot ng mga pag-atake. Sa loob lamang ng ilang minutong walang patid na pambobomba, nadurog ang maraming gusali, kabilang na ang ilang itinuturing na hideout ng mga militante. Naniyanig ng malalakas na pagsabog ang mga pangunahing distrito at nagresulta sa malawakang pagkawasak. Habang patuloy ang matitinding airstrikes, tumindi rin ang takot at paghihinagpis ng mga sibilyan sa Gaza, na maraming pamilya ang naiipit sa naglalagablab na labanan na hindi alam kung saan sila tatakbo para sa kanilang kaligtasan. Ang ilang istruktura na dating nagsilbing kanlungan ay naabo na matapos tamaan ng sunod-sunod na mga air-to-ground missile.
Sa gitna ng patuloy na panawagan ng pandaigdigang komunidad na itigil na ang operasyon, mariing idiniin ng Israel na hindi sila hihinto hanggat hindi ganap na napupuksa ang Hamas. Tinututukan din ngayon ng hukbong Israeli ang bawat natitirang lungga ng mga militante gamit ang mga high-precision missiles at guided bombs upang tiyakin na bawat target ay tuluyang mawawasak. Nasa patuloy na pag-init ng digmaan, lalo pang pinapalakas ng Israel ang kanilang kampanya upang ganap na ibasura ang Hamas sa Gaza. Ayon sa mga ulat na ating nakalap, ang mga airstrikes na isinagawa ng puwersang Israeli ay nagresulta sa pagkamatay ng dalawampu't tatlong katao, kabilang na dito ang mga mandirigma ng kilusan at ilang sibilyang nadamay sa pagsabog. Na ayon sa inilabas na report ng Israel, karamihan sa mga natodas ay mga operatiba ng Hamas na nagkukubli sa mga pampublikong lugar, dahilan kung bakit nadamay ang mga sibilyang nasa paligid. Na ginagamit ng mga militante ang mga sibilyan bilang kalasag at nagkukuta ang mga ito sa mga matataong lugar para maiwasan ang direktang pag-atake ng I D F. Ito rin ang naging dahilan kung bakit naging mas agresibo ang Israeli Air Force sa pagtugis sa mga terorista kahit pa may madamay na hindi mga armadong residente. Alam naman ng mga Palestinian na walang sawang hinahanap ng I D F ang anino ng Hamas, pero bakit hindi pa sila umalis sa mga lungsod ng Gaza na nadadamay na tuloy sila dahil lang sa pagsuporta ng mga sibilyang ito sa kanilang di umano'y mga tagapagtanggol? Hindi rin nakaligtas ang isang reporter ng Al Jazeera sa matinding pambobomba ng I D F sa Gaza. Ayon sa mga opisyal, bago ang insidente, nakatanggap ang militar ng impormasyong nagsasabing ang naturang mamamahayag ay isa palang sniper ng Hamas na nakikihalo sa mga sibilyan upang maiwasan ang direktang pag-atake. Matapos makumpirma ang mga natanggap na ulat, agad na isinagawa ng Israeli Air Force ang isang precision airstrike upang itumba ang nasabing individual. Sa isang mabilis at walang pag-aalinlangang operasyon, isang high-explosive bomb ang ibinagsak sa kinaroroonan ng reporter na humantong sa kanyang pagtawid sa kabilang buhay. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding diskusyon sa pagitan ng mga taga-suporta ng malayang pamamahayag at mga tagapagtanggol ng seguridad ng Estado. Habang iginigiit ni Netanyahu na bahagi ito ng kanilang kampanya laban sa mga operatiba ng Hamas na nagkukubli sa likod ng mga sibilyan, mariin naman itong kinundena ng iba't ibang grupo ang pagligpit sa isang mamamahayag, anuman ang kanyang naging koneksyon sa mga militante. Habang patuloy ang investigasyon ng iba't ibang pandaigdigang organisasyon upang alamin ang buong detalye ng pangyayari, ang Al Jazeera naman ay nananawagan ng agarang pagsisiyasat at hustisya para sa kanilang natodas na kasamahan Sa patuloy na opensiba ng I D F laban sa Hamas, target naman ngayon ng Israeli Defense Forces ang mga truck sa Gaza na ginagamit sa pagdadala ng mga armas at supply para sa mga militante. Sa pinakabagong serye ng mga pambobomba, winasak ng tropang Israeli ang maraming sasakyang gumagalaw sa mga rutang itinuturing nilang mahalaga para sa operasyon ng Hamas. Ayon sa I D F, ang mga truck ay may kargang armas, bala R P G at iba pang mga supply para sa mga terorista, dahilan upang maging pangunahing target ng kanilang airstrikes. Mula sa himpapawid, nagpakawala ang mga fighter jets ng sunod-sunod na mga missile strikes na tinarget ang mga sasakyan isa-isa. At sa loob lamang ng ilang oras na pambobomba, tuluyang nawasak ang maraming convoy, habang patuloy na nagmamanman ang maraming mga drone ng militar para sa iba pang mga sasakyang ginagamit ng organisasyon sa paghahatid ng mga armas. Samantala, mariing itinanggi naman ng mga lokal na opisyal sa Gaza na ang mga winasak na truck ay may dalang armas, na ayon sa kanila, ang ilan sa mga sasakyang ito ay naglalaman ng pagkain, medisina at iba pang mahahalagang supply para sa mga sibilyang apektado ng labanan, na patuloy na ipinapanawagan ng humanitarian organizations ang agarang investigasyon sa insidente at muling hinimok ang Israel na tiyakin ang kaligtasan ng mga non-military convoys sa rehiyon. Kung hindi pa rin ilalabas ng organisasyon ang mga Israelitang dinukot nila, ay magpapatuloy ang walang awang opensiba ng I D F, na ayon sa pahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, hindi siya titigil hanggat hindi tuluyang naging pataba sa lupa ang mga mandirigma ng Hamas at kung hindi nababalik ang mga binihag ng grupo, anuman ang maging kapalit nito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng Israeli Defense Forces sa Gaza upang iligpit ang mga teroristang Hamas na patuloy na nagmamatigas tungkol sa pagpapalaya sa lahat ng mga Israelitang hostage nito, na kung inilabas na lang sana ng mga militante ang mga bihag nila ay matagal na sanang natapos ang tunggalian na ito, na ngayon ay nag-umpisa ng tumaas ang bilang ng mga Palestino na tumawid sa kabilang buhay dahil lang sa maling patakaran ng Hamas? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, anumang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.